Mga kababayan, viral po nitong taong two thousand twenty-five sa mundo ng mga scientist etong kanilang sinasabi na bumibilis na naman ng sobra ang ikot ng ating mundo.
And scientists are warning that Earth is spinning faster over the coming months. It's going to happen.
Do you ever feel like time is moving too quickly? Scientists found it's not just a feeling. Some days this summer are gonna feel shorter. That's because the Earth is spinning a little bit faster than usual.
At lumabas po sa kanilang pag-aaral na siguradong maaapektuhan po tayo nito, partikular yung ating mga teknolohiya na nakarely sa G P S.
Hello, it's Scott Manley here. The Earth is rotating faster than normal. Now, this is something where you have to look really hard to see the effect. And granted, depending upon what you're doing, you might actually see an effect.
Ang malaking katanungan po ngayon, ano-ano ang mga dahilan ng pagbilis ng pag-ikot ng ating mundo? At dapat nga ba natin itong paghandaan? Dapat nga ba natin itong katakutan? Tara at pag-usapan ang buong istorya. Pero bago po ang lahat ng iyan ay hinihiling ko pong i-like nyo na ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Mula sa mga balita at mga vlog ng mga kilalang scientist, usap-usapan nga po ngayon etong pagbilis ng pag-ikot ng ating mundo. Pero bago ang lahat ng iyan mga kababayan ay pag-usapan muna natin at ating balikan ang isang napakahalagang yugto at kwento sa ating kasaysayan. Noong one hundred A D, sinimulan na ng tao na pag-aralan ang pag-ikot ng ating mundo. Pero sa mga panahon na yon, mali ang kanilang paniniwala, mali ang lumabas sa kanilang pag-aaral, na kalaunan lamang nalaman. Noong mga panahon na yon, mayroong isang Greek mathematician and philosopher na nagngangalang Claudius Ptolemy. Akala ng mga tao sobrang talino niya, kaya marami po ang naniwala sa kanyang inilabas na pag-aaral. And for almost one thousand four hundred years, marami ang nabulag at naniwala sa kanyang inilabas na teorya. At ang teoryang ito ay ang sikat na sikat sa kasaysayan na tinatawag na Geocentric Theory. At ang teoryang ito ay nagsasabing ang Earth ang sentro ng universe. At ang lahat ng bagay, ang araw, ang buwan, ang mga planeta, at pati ang mga bituin ay umiikot sa paligid ng Earth. Well, sa panahon natin ngayon, kahit bata or five years old ay masasabing maling-mali po ang teoryang iyan dahil ang Earth mismo ang umiikot sa ating araw. Now imagine po ha, for almost one thousand four hundred years, sobrang tagal po nun. Marami ang naniwala sa Europe at sa buong mundo sa geocentric theory. Bakit nga ba marami ang nakumbinsi nito? Well, unang-una po dahil sa panlabas na obserbasyon, dahil sa paningin.
Kapag tumitingin tayo sa langit, parang gumagalaw kasi ang araw, ang buwan at mga bituin. So parang umiikot talaga ito around sa ating mundo. Pangalawa, marami talaga ang naniwala sa teoryang ito dahil ito ay sumasang-ayon sa sinasabi ni Aristotle. Si Aristotle po kasi ay naniwala na ang Earth ay immovable or hindi gumagalaw at nasa gitna ng ating universe. At siya rin ay naniniwala na ang mga bagay sa langit ay umiikot sa perfect circle. So sa paglipas po ng panahon, partikular nung pumasok na ang Roman Catholicism, mas lalong dumami at tumibay ang paniniwala sa geocentric theory. Dahil sa mga pagkakataong iyon, ginamitan na po nila ito ng verse. At ang verse na iyon ay Psalm ninety-three verse one, kung saan sinasabi po rito na the world is firmly established, it cannot be moved. So literal po nilang tinake ang sinasabi ng verse na iyon. At dahil nga po sinang-ayunan na ng mga great philosopher, ng mga mathematician at ng simbahan mismo na siyang makapangyarihan sa mga panahon na iyon, eh wala nang kumontra pa, wala nang pumalag. Eto na ang kanilang pinaniwalaan na ang Earth ay hindi gumagalaw at ang araw at mga bituin, pati ang ilang mga planeta sa ating kalawakan ay umiikot around sa ating mundo. Pero walang kamalay-malay po ang mga tao noon na sila ay naniwala at sumunod sa isang malaking kasinungalingan. Hanggang sa dumating ang taong fifteen forty-three, mayroong isang mathematician na naglakas loob na harapin ang simbahan at baliin ang kanilang maling paniniwala patungkol nga po dito sa teorya ng geocentric. Pumasok sa eksena si Nicolaus Copernicus at pinresenta niya sa simbahan ang kanyang heliocentric theory. Ang teoryang ito ay nagsasabing ang Earth ay umiikot sa kanyang sarili at ito ay umiikot sa paligid ng araw. At kung pagbabasehan ngayon ang mga ebidensya na nakita ng NASA at ng mga scientist, etong kanyang teorya talaga ang totoo. Pero nung mga panahon na yon, marami ang kumontra, partikular ang simbahan. Hindi sila sumasang-ayon dito sa sinasabi ni Copernicus. Ang katotohanan po niyan, sobrang binatikos si Copernicus dahil sa kanyang inilabas na ideya. At siya ay natakot at medyo nagtago. Hindi niya agad inilabas ang kanyang inilathalang libro sa publiko. At ito ay inilabas lamang niya nung siya ay malapit ng pumanaw. Pero hindi talaga niya tuluyang nakumbinsi ang simbahan noon na paniwalaan ang kanyang teoryang heliocentric. At nung siya ay nawala na, pagsapit ng taong sixteen sixteen, inilabas ng simbahang Katoliko ang isang kautusan na ipagbawal na basahin ang libro ni Copernicus. At inilagay nila ang librong ito sa Index of Forbidden Books. Pero bago pa man ipinagbawal ng simbahan ang librong ito, pumasok na sa eksena si Galileo Galilei noong taong sixteen ten.
kung saan siya ay nakaimbento ng telescope at dahil dito, nagawa niyang maobserbahan ang mga planeta sa ating solar system, partikular ang Jupiter at Venus. Nakita niya na ang mga buwan malapit sa Jupiter ay umiikot mismo sa Jupiter at hindi ito umiikot sa Earth. So ito ay taliwas sa sinasabi ng geocentric theory na lahat ng mga bagay sa kalawakan ay umiikot sa ating mundo. At bukod dyan, nakita rin niya ang mga phases ng Venus na ito ay umiikot sa araw. Dahil dyan, sinuportahan ni Galileo Galilei ang heliocentric theory ni Copernicus. At dahil nga sinusuportahan niya ang heliocentric theory, binatikos rin siya ng simbahang Katoliko. Katunayan nga, ang nakita ni Galileo Galilei ay ebidensya mismo ng heliocentric theory, pero ito ay nireject ng simbahan. Ganun pa man, pinagpilitan pa rin ni Galileo na tama ang kanyang paniniwala about sa heliocentric theory at mali ang geocentric ng simbahang Katoliko. At dahil po sa kanyang pagpupumilit, siya ay ipinilit ng simbahan na bawiin ang kanyang paniniwala sa heliocentric theory. Pero hindi po niya ito binawi dahilan para siya ay ikulong sa house arrest. And to make the long story short, nagpatuloy pa rin ang paniniwala ng simbahang Katoliko dito sa geocentric theory hanggang sa sumapit ang taong sixteen eighty-seven. Pumasok na sa eksena ang isang scientist at henyong si Isaac Newton. Ipinaliwanag niya ang patungkol sa gravity at sinabi niyang ang araw ay may sapat na lakas para hilain ang mga planeta sa paligid nito. Dito na unti-unting namulat ang simbahang Katoliko at ang mga tao noon na talagang umiikot ang Earth sa ating araw. At pagsapit ng taong seventeen fifty-eight, tinanggal na sa list of forbidden books ang librong inilathala ni Copernicus patungkol sa heliocentric theory. At pagsapit ng eighteen hundreds, tuluyang tinanggap ng science at ng simbahang Katoliko na heliocentric talaga ang ating mundo. So ang mga tao noon ay eto lang po ang pinoproblema, kung umiikot ba sa araw ang ating mundo or hindi. Pero ngayon, mayroon pa tayong mas malaking poproblemahin. Ito nga po yung pagbilis ng pag-ikot ng ating mundo. Noong July ten, two thousand twenty-five, nailathala at na-record ng mga scientist ang shortest day of the year so far, kung saan nung araw na yon ay mas maikli ng one point three six seconds ang isang twenty-four oras. At mararanasan din ang pag-ikli ng twenty-four oras sa mga petsang July twenty-two at August five. At dahil nga po mas dumarami ang umiikling oras or twenty-four oras ng ating mundo, ibig sabihin yan, bumibilis ang pag-ikot nito. Marahil ay naisip po ng iilan sa atin na baka nagkamali lamang yung relo na ginamit ng mga scientist. Ang katotohanan po niyan, imposible na magkamali po. Dahil yung ginagamit po na relo ng mga scientist ay yung tinatawag na atomic clock. Walang ibang ginagamit ang mga scientist para sukatin ang oras ng ating mundo, kundi ang atomic clock lamang. Dahil ang orasang ito ay sobrang eksakto talaga. Bakit nga ba special para po sa mga scientist etong atomic clock? Well, ikumpara natin ito sa quartz clock o yung clock na ginagamit natin. Ang mga quartz clock po ay hindi consistent. Ito ay nagbabago depende sa lamig, init or alog na kanyang nararanasan. So kung umalog yan or nainitan or nalamigan, pwedeng bumilis or bumagal ang oras. Kaya walang consistency. So nireject po yan na gamitin ng mga scientist. Gamit nga po ang atomic clock ay nakita ng mga scientist ngayon na talagang bumibilis ang ikot ng ating mundo. Ang malaking katanungan, ano nga ba ang dahilan ng pagbilis ng ikot nito? Well, according po sa C N N, isa sa mga dahilan kung bakit bumibilis ang ikot ng Earth ay dahil sa summer season. Nakita ng mga scientists na normal lang daw talaga na bumibilis ang ikot nito during summer. Well, baka sinasabi lamang ito ng mga scientists para i-comfort tayo at huwag mag-alala. Ang katotohanan yan, wala pa po talaga silang malinaw na explanation kung bakit nangyayari ang pagbilis ng pag-ikot ng ating mundo. Meron silang mga sinasabi na maaaring mayroong nangyayari sa ilalim ng ating lupa, partikular sa core, kung bakit bumibilis ang ikot. At sinasabi rin nila na ito ay naaapektuhan ng galaw ng ating atmosphere at ng ocean. May nagsasabi rin na maaaring ang dahilan nito ay ang pagkatunaw ng yelo sa North Pole at South Pole o di kaya dahil sa galaw ng lupa. But the very big question right now is, dapat ba tayong mag-alala? Dapat ba natin itong paghandaan? Well, ang katotohanan po niyan, hindi naman bumilis ng sobrang bilis ang pag-ikot ng ating mundo. As in, sobrang ikli lamang po ng pagbabago, partikular yung sinasabi nilang segundo. Mas matagal pa po doon ang pag-blink ng ating mga mata. But in the long run, nakikita po ng mga scientist na kapag tuloy-tuloy na nangyayari ang ganitong bagay, pwedeng magiging problema po ito sa ating mga teknolohiya. Partikular sa mga teknolohiyang umaasa sa G P S, internet servers at mga satellite. At ang mga teknolohiyang ito ay umaasa po sa eksaktong oras ng ating mundo. At kung hindi raw maa-adjust ang system clocks, maaari itong magdulot ng error sa navigation. Pwedeng magbungguan ang eroplano sa himpapawid at magkakaroon din ng error sa telecommunication. Baka hindi na tayo makachat sa ating mga minamahal sa buhay. At higit sa lahat, pwedeng bumagsak ang financial system dahil dito. Partikular ang mga bangko. Pero sa ngayon, wala po tayong dapat na ipag-alala. Mangyayari lamang ang bagay na yon sa isang worst case scenario kung mas lalong bibilis pa ang ikot ng Earth at paulit-ulit na nangyayari ang pag-ikli ng twenty-four oras. And I think that's all for today's vlog. Para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga kristyanong usapin, patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si Evad P U P.
Mabuhay ang bansang Pilipinas. Peace out! Boom!